Curious ka rin ba kung bakit ang daming gumagamit ng barley grass powder? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Barley grass powder comes from the young barley grass, the early growth stage of the barley plant, kung saan puno pa ito ng concentrated nutrients. Isa itong nutrient powerhouse na may vitamin A, C at K para sa immune system at bone health. Minerals gaya ng potassium at calcium para sa muscle at nerves, at chlorophyll na kilala sa pag-support ng healthy digestion at natural detox process ng katawan. Rich din ito sa dietary fiber na tumutulong mag-maintain ng regular bowel movement at overall gut health. May antioxidant din ito na tumutulong protektahan ang cells laban sa free radical damage. Isa sa mga halimbawa nito na mabibili sa market ay ang Weekit seven Barley Grass Powder. one hundred percent organic at madali lang i-prepare. Isang sachet lang, haluan mo ng two hundred fifty to three hundred fifty milliliters hot or cold water or milk, i-blend hanggang matunaw at ready to drink na. At kahit may nakalagay ito na no approved therapeutic claims, ibig sabihin lang nun ay hindi ito gamot pero pwede itong maging dagdag sa healthy lifestyle mo para mas kompleto ang nutrisyon, lalo na kung kulang sa gulay ang diet mo. So to be clear, barley grass powder is a natural way to boost your daily nutrition at pwedeng magsimula ka sa isang baso ng Weekit seven Barley Grass Powder. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.